Hi, it's me Inday Vlog. Mga Marites, ito na yung mga pinakahihintay nyo kasi huwag nyo na akong i-PM. Ito na yung sagot sa mga tanong nyo. Hindi ko kayang sagutin isa-isa. Oh, makinig kayo mga Marites ha. Ito ay July 21, 2024. Ito yung araw na pinakakahintay ko. Yung araw ng operasyon ko kasi napakasensitibo na magiging operasyon ko. Yes, 3 months, almost 3 months, half year akong nagtiis. May butas yung tiyan ko. Yan yung tinatawag nilang PTBD. Bahala na kayong umintindi. I-search nyo na lang kay Dr. Google. And pagpasensyahan nyo na rin yung aking boses kasi hindi pa ako okay. Ayan na nga, kung nakikita nyo, nagre-ready na ako, nakakatawa pa ako niyan. Pero deep inside, yung kaba ko matindi na dyan. Hindi ko kasi alam kung anong mangyayari after ng operasyon ko. Pero pinagad ko na lang, si God na yung bahala sa akin. Sabi ko, siya na yung bahala. Alam ko, hahawakan niya ako. Alam ko, andyan siya sa tabi ko. Nire-ready ko yung sarili ko kasi sa nakikita niyo maya-maya kukunin na ako. Dadalhin na ako sa operating room. So guys, panoorin niyo na lang ha. Bye-bye! Yan yung time na dadalhin na ako sa operating room. Nagsabi sa akin yung mga doktor ng good luck. And then yan yung after ng operasyon ko. Hindi ko alam pa yung nangyayari sa paligid ko. May ulirat na ako niyan pero hindi ko pa rin maimulat yung mata ko. Hindi pa rin ako makapagsalita. Dahil may sonda ako. Hindi ko pa rin maigalaw yung mga katawan ko. Tsaka yung paa ko, may compressor dun sa paa. Naigalaw ko lang yung mga kamay ko. Yung leeg ko, yung ulo ko. Pero yung buong katawan ko, hindi ko pa siya maigalaw.